Napakatagal ko na ngang gustong ma-experience ang mag-travel bilang isang solo female backpacker, especially dito sa Masbate. And excited ako ipakita sa inyo ang mga ginawa ko dito, kaya stay tuned! Unang-una, pagkagising ko ay agad akong lumabas at bumili ng mga kakailanganin ko sa limang araw na pag-stay ng Masbate. Gusto ko kasi lutong bahay ang mga kakainin ko. Siyempre, kaya nga homestay yung nirentahan ko para makatipid at mas maging comfortable ang ating paglalakbay.
Pabili po. Hello, ate.
Feel na feel ko ang mga araw na to, mga karabas. Pakiramdam ko ay taga rito lang ako. Mababait ang mga tao at ang himbing pa ng tulog ko, lalo na malapit sa dagat ang tinituluyan ko. Sa mga oras na to, iniisip ko ang lulutuin sa almusal. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang kape sa umaga. At sa gabi, naaya pa nga ako nila Bicolano Man at Bicol P H team para subukan itong Dada's Restaurant. Ang interior ay pinaghalong Indian-Mexican vibe at ang pagkain ay eight out of ten. Hanggang dito na lang karabas at ipagpapatuloy ang vlog sa comment section. Click the link below. Thank you for watching. Bye!